<clears throat> So ngayon, mag-honest review tayo kay Unlucky Screw, kay Lucky Unscrew kasi marami ang alam niyo yon, marami ang nagsasabi na legit siya without invite. So ito, malalaman nyo guys kung ano talaga yung totoo about kay Lucky Unscrew. So, dito guys, nagtry ako guys na ipagpatuloy siya kahit alam kong hindi ko talaga makukuha. So dito, yung screw dito sa gilid, yung may box dyan, na parang gold box. Click nyo yan guys. So dito, hindi ko alam kung makukuha ko siya lahat. Ito, yung 166,811. So pag na-complete ko tong invite na to, hindi ko alam, sa susunod na video gagawin ko. Paano ko yan nakuha guys, ipapakita ko sa inyo kung ilan yung na-invite ko. So ito guys ay para aware kayo dun sa mga nag-i-invite sa inyo na kesyo ganito yung nakukuha ko, ganyan. So ibig sabihin nun, ginagamit lang kayo. Kayo yung walang kikitain. May kikitain kayo, ano lang, piso-piso. Minsan hindi pa. So ito lang yung invite ko, 21. 21, ano yung friend rewarded, and not rewarded is 8. So yan guys. Tapos, dito naman tayo sa green money. So ayan. Dahil ito guys, naloka ako. Sabi dito, ayan, double acceleration, accelerate and double the amount within 15 days. If the acceleration fails, the initial amount you withdraw will be returned. The activity and invitation acceleration tasks within 15 days have no time limit and can still be completed. So, ibig sabihin, yung 15 days na binigay sa inyo, need nyo magawa yung acceleration. So, dito guys, na-complete ko na yung active acceleration, hanggang 600 lang siya. So, ano, 6 times. Tapos, dito naman guys, sa invite acceleration, naka-invite ako. Una, mag-i-invite kayo ng 1 to 3 person, saka nyo makakomplete. Madadagdag dyan sa acceleration nyo. Sunod, <clears throat> ano, 10 naman. Hanggang 10 yung i-invite nyo. So, nagawa ko yon. After naman nun, ito na. Hanggang 50. So, paano naman tayong walang mga nai-invite, guys? 'Di ba? Wala tayong kikitain. 'Di ba? Ang kikitain lang natin is ito. Ayan, 33 pesos. So, nag-withdraw na ako dito ata dati. Ayan, 8 pesos kasi tinamad ako. Kaso, nakita ko yung mga upload sa ayan, Facebook. So, nilaro ko. So, ayan na nga. Kayo, kung gusto nyo maglaro, and masipag kayo mag-invite, go. And kung hindi naman, wag nyo na ipagpatuloy, guys. Sila lang yung kikita sa inyo. Legit, promise. Yun lang. Pag hindi ka pa nakapag-subscribe sa akin, subscribe mo na din ako. Yun lang.